Hello everyone, I am Pastor Tamaka, Apostolic Believers of Christ International, YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Ang key verse natin, First John in chapter five, twenty-one. Mga anak, layuan ninyo ang mga Diyos-Diyusan. So mga kapatid, no? So pasensya lang na minuto lang po tayo. Ang Diyos-Diyusan, mga kapatid, ito po talaga ang pinaka-hate ng Panginoon na nagawa po ng Israel. Na kahit po na Israel po ay sabihin natin mahal ang Panginoon, ito po ay lahi ni Abraham. Pero nang nagkasala po sila, ay talagang galit na galit ang Panginoon, at yun pong dahilan na muntik na ubos po sa bundok ng Sinai ang mga angkan Israel na mga matigas ang puso at isipan. Okay mga kapatid, ito pong ginawa natin na dapat malaman natin ngayon, ano ba itong Diyos-Diyusan? Dahil Diyos-Diyusan, mga kapatid, tandaan po natin, ay ito po mga anyo, mga anyo. Isipin mga anyo, ito po may, may larawan talaga, kaanyo ng tao, anyo ng hayop, anyo ng ibon, tinawag Diyos-Diyusan po yan. Dahil sa saan panig man ng daigdig, iba-iba po ang ginagamit na tinawag Diyos-Diyusan. Kasi isa lang po ang Diyos natin na sa langit, ang ating Panginoong Kristo, at hindi po tayo dapat maligaw sa ibang Diyos-Diyusan. Dahil po ang Diyos-Diyusan, anyo ng tao, anyo ng ibon, anyo ng hayop, at itong gumagapang sa lupa. Okay mga kapatid, maliwanag po ang Biblia. Ang Diyos-Diyusan ang pinakahit na maraming nabuwal po ng isang araw dahil po sa Diyos-Diyusan na ginawa po ng angkan Israel. Na marami pong nangatwiran na sa sanlibutan na ito ngayon, mayroon talaga mahilig, no, sa pagsamba ng Diyos-Diyusan, kasi yun talaga ang tradisyon o mga doktrina na tinuturo din ng mga ninuno nila hanggang sa umalis ang mga ninuno, yung sumunod naman yung mga kamag-anak. So yan mga kapatid, na dapat malaman natin kung itong ating sinusunod, kung galing ito sa Panginoon na aral o sa mga ninuno natin. Now, ano ba ang Diyos-Diyusan, mga kapatid? Punta muna natin ang Biblia. Dito muna tayo sa Salmo chapter one hundred fifteen in verse three up to eight.
Ang aming Diyos ay nasa langit at ginagawa niya ang kanyang nais. Ngunit ang kanilang mga Diyos ay yari sa pilak at ginto na gawa lang ng tao. May bibig sila ngunit hindi nakakapagsalita. May mga mata, ngunit hindi nakakakita. May mga tainga, ngunit hindi nakakarinig. May ilong ngunit hindi nakakaamoy. May mga kamay ngunit hindi nakakahawak. May mga paa ngunit hindi nakakalakad. At kahit munting tinig ay wala kang marinig. Ang mga gumawa ng mga Diyos-Diyosan at nagtitiwala rito ay matutulad sa mga ito.
So ayan po ang Diyos-Diyusan. Ang Diyos-Diyusan, yari ng ginto, no? Pilak, ginto na gawa ng tao. Diyos-Diyusan po yan, ha. So, may mata, hindi makita. May tainga, hindi makarinig. At may mga bibig, hindi makapagsalita. May kamay, hindi makatanan. At may paa, hindi makalakad. Yun po si Diyos-Diyusan. Now, sa Biblia, mga kapatid, ang tinutukoy Diyos-Diyusan, tanda po natin apat. Apat po na uri ng Diyos-Diyusan na tinutukoy sa ibabaw ng lupa. Anyo ng tao, anyo ng ibon, anyo ng hayop na apat ang paa, at anyo ng gumagapang sa lupa. Apat po ito ang itinutukoy na Diyos-Diyusan. So yan mga kapatid, ang Diyos-Diyusan na tinutukoy ng Biblia. Now, kung alam natin ito, dapat pala iwasan natin yung mga bagay na yan. Kasi apat po na uri. Pakinggan na lang natin mga kapatid sa Roma one twenty-three. Ito po ang Diyos-Diyusan na tinutukoy ni Apostol Pablo, apat po na uri.
Sapagkat ipinagpalit nila ang dakila at walang kamatayang Diyos sa mga Diyos-Diyosang anyong tao
Una, anyong tao. Pangalawa,
na may kamatayan, mga ibon,
mga ibon, Diyos-Diyusan din. Kasi mayroon mga, sa ibang lugar, mayroon pong ibon ang ginagawa nila at sinasamba. No? Hindi lahat talaga parehas, pero ang Biblia nagpapatunay, apat po na uri ng Diyos-Diyusan. Pantatlo.
mga hayop na may apat na paa,
Pangatlo, may, hay, may mga hayop na apat ang paa. Baka, kabaw ba yun? Aso ba yun? Baboy ba yun? Basta apat ang paa. So, Diyos-Diyusan din yan, no? Sa dito sa lupa na sinasamba ng tao. Kapag may tao sumasamba dyan, tinawag Diyos-Diyusan din yan sa Biblia. Pang-apat.
at mga hayop na nagsisigapang. Kaya hinayaan na lang sila ng Diyos sa maruruming hangarin ng kanilang puso.
So, mayroon pong gumagapang tulad ng bayawak. Gumagapang po sa lupa yan. Yung ahas, gumagapang din. Kaya nga ang dyablo naging ahas, magpasamba sana sa Panginoon ang dyablo. Samba, basta sambahin mo lang ako. So, ahas po yan. So, yun din, biblical po yan. So, apat po na uri na Diyos-Diyusan. Now, sa ibang lugar, mayroon pong ginagamit nila na sinasamba nila tulad ng dragon. No? Dragon po, yung imahe ng dragon, nakalagay po sa loob ng simbahan. Mayroon naman mga tao na baka ang sinasamba nila. Aso, ano pa man, ginawa nila na parang kung sa kanilang lugar, hinahangaan nila, kaya ginawa nilang Diyos-Diyusan. Meron kasi mga bagay na hinahangaan po ng tao na ginawa nilang rebulto, tulad ni Rizal. Kasi si Rizal po ay hinangaan talaga. Kaya may rebulto po si Rizal. So, pag hinangaan ng tao, ginawa nilang bayani. So, may rebulto po yan. Yung mga apostol, mga apostoles nga, ginawa nila na ano, ginawa nila ng Diyos-Diyusan si Apostol Pablo, Apostol Pedro, Apostol Juan. Ginawang Diyos-Diyusan po nila sapagkat ginawang larawan, pinasok sa simbahan at saka <laughs> pinagdasal po nila. Hinihipo po nila. So, Diyos-Diyusan ninyo, anyong tao po mga apostoles. Si Maria, si Pedro, si Pablo, anyong tao din yun. Kasi maliwanag po dito, ang Diyos-Diyusan, anyong tao.
Sapagkat ipinagpalit nila ang dakila at walang kamatayang Diyos sa mga Diyos-Diyosang anyong tao na may kamatayan, mga ibon, mga hayop na may apat na paa, at mga hayop na nagsisigapang.
Yun po ha. So maliwanag po ha, apat po na uri na tinawag ng Panginoon Diyos-Diyusan dito sa lupa. Anyong tao na may kamatayan, ibon, apat ang paa na hayop, at ang gumagapang. So apat po yan na Diyos-Diyusan. So ngayon mga kapatid, siguro kung alam natin ang katotohanan, dapat alam natin ito na kahit na po sabihin natin mga larawan niya ni Maria, ni Jose, o ni Pedro ba, ni Juan, ni Pablo, kung ano pa man ang mga tinatawag na mga sin, kung mga santos, dapat pala yan hindi dapat nakalagay sa simbahan. Kasi hindi po yun ang totoo na Diyos. Kasi ang Diyos natin nasa langit. No? Ang sabi ni Salmista David dito sa one hundred nineteen in verse three. Oh, no, excuse me, one hundred fifteen sa Salmo in verse three. Yan po ay biblical po na ang Diyos natin nasa langit, wala po sa lupa.
Ang aming Diyos ay nasa langit at ginagawa niya ang kanyang nais.
So ang Diyos natin nasa langit. So kung Diyos ang pag-usapan natin, nasa langit po siya. So kaya wala po sa larawan ang Diyos. Kasi ang Diyos, buhay po siya. Hindi tulad ng larawan, hindi makapagsalita. Kaya nga, tinutukoy na sulat ni Salmista David sa Psalms one fifteen, verse three up to eight, na yung Diyos-Diyusan, gawa po ng ginto, pilak. So kasi pinupurma po yan, paano mapurma ng larawan, at saka yung po ay bilihin, ilagay sa pamilihan, at yung mga tao na mahilig talaga dyan ay namimili talaga sila. So pinagkitaan po nila ang Diyos-Diyusan. So pero sa Biblia, labag talaga yan, no? Labag sa kalooban ng Diyos na ganun po. Hallelujah. Ganun na lang po ang ating pananampalataya, idaan natin sa Diyos-Diyusan. Sapagkat ang Diyos nasa langit, wala po sa larawan, wala po dyan sa rebulto. Nasa langit po. So kaya ang pagsamba natin is na-concentrate tayo sa langit, sa ating Panginoon Kristo. So yun po ang dapat natin malaman, na sana po ay itong ating pagsamba ay hindi sana kasuklam-suklam sa Panginoon. Dahil po maliwanag ang Biblia na yung mga Diyos-Diyusan sinasanggunihan ng tao na ito ang mga kahoy. No? Pakinggan natin sa Osias, mga kapatid, dito po sa Osias four, versikulo dose, ngadto sa fourteen. Mga kapatid, pakinggan natin ha, sa Osias. Ito po ang sinabi ng Biblia. Sensya na po, wala na po tayong oras. dose to fourteen. Osias four. Ito po mga kapatid ang sinabi ng Biblia.
Sumasangguni kayo sa Diyos-Diyosang kahoy, at ayon na rin sa inyo, sumasagot ito. Iniligaw kayo ng mga espiritong tumutulak sa inyo para sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya tinalikuran ninyo ako tulad ng babaeng nangalunya.
So ang pagsamba pala sa Diyosan, pagtalikod sa Panginoon. Tulad ng babae na nangalunya. Kasi ang babae, pag kinasal na po sa kanyang asawa at nakikisama sa iba pang lalaki, so pangalunya na ba yan?
So iniwanan niya ang asawa pinakaslan at nakikisama sa ibang lalaki, pangalunya po yan. Tulad ng Panginoon, kapag mahilig tayo sa Diyos-Diyosan, tinalikuran natin ang Panginoon.
Sumasangguni kayo sa Diyos-Diyosang kahoy, at ayon na rin sa inyo, sumasagot ito.
So ayon sa iyong akala, sinasagot kayo. Pero ang totoo po, hindi sasagot yan kasi kahoy lang po yan.
Iniligaw kayo ng mga espiritong tumutulak sa inyo
Iniligaw tayo ng Espiritu tumutulak. Ibig sabihin, para pong hindi mo alam, nalinlang pa tayo ng ganyan na paraan po. Ibang espiritu po yan. Kasi labag talaga sa Panginoon, nasasamba ang tao ng Diyos-Diyosan. Pero bakit nagsimba po ang tao ng Diyos-Diyosan? Iniligaw lang tayo ng espiritu ng Diablo. Kasi yun po ang trabaho ng espiritu ng Diablo, magligaw po ng mga tao. Lalo po sa ating mananampalataya, ingat po tayo. Hallelujah. Verse thirteen.
para sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya tinalikuran ninyo ako tulad ng babaeng nangalunya. Naghahandog kayo sa tuktok ng mga bundok at mga burol, sa ilalim ng matataas at mayayabong na mga kahoy, dahil masarap lumilim doon. Kaya ang inyong mga anak na babae ay nakikipagsiping sa mga lalaki, at ang inyong mga manugang na babae ay nangangalunya.
So kapag mahilig pala ang tao sa Diyos-Diyosan, napakasama po ng ugali. Masama. Bakit? Ito po, dahil po sa ginagawa, tumalikod sa Panginoon, pati yung mga anak nila, wala na pong ano nila, walang delikadesa na po.
Naghahandog kayo sa tuktok ng mga bundok at mga burol,
Kasi meron pong mga diwata. Itong diwata kasi, meron mga tambalan na punta ka doon sa mga Bisaya, kung tinatawag ng Bisaya, tambalan. Ito po ay mayroong sakit na malubha. Doon na po sila tatakbo at saka pupunta sa mga bundok sila upang mag-alay sa mga Diyos-Diyosan. Pati yung mga anak nila, hindi po nila na-control dahil po na masama po talaga ang kanilang pamumuhay.
sa ilalim ng matataas at mayayabong na mga kahoy, dahil masarap lumilim doon. Kaya ang inyong mga anak na babae ay nakikipagsiping sa mga lalaki, at ang inyong mga manugang na babae ay nangangalunya.
So ganyan pala ang kaugalian ng mga tao na tumalikod po sa Panginoon. Masama po yan sa harapan ng Diyos. Kaya ang sabi ng Panginoon, hallelujah, sa verse fourteen,
Pero hindi ko sila parurusahan sa kanilang ginagawang masama, dahil kayong mga lalaki ay nakikipagsiping din sa mga babaeng bayaran sa templo, at kasama pa nilang naghahandog sa mga Diyos-Diyosan. Kaya dahil kayo'y mga mangmang sa katotohanan, mapapahamak kayo.
so kapahamakan talaga ang kantungan, mangmang sa katotohanan. Kasi alam naman natin, ang Biblia nagtuturo na iwasan talaga ang Diyos-Diyosan. So naging mangmang tayo ng katotohanan dahil po ang ating pamumuhay labag po sa kalooban ng Diyos.
Kaya hindi po tayo, mga kapatid, makakatakas sa, ha- ara, sa hatol kung parusa ng Diyos dahil po sa ganyan pamumuhay. Kaya, yan ang dahilan na hanggang ngayon, ang Panginoon talaga ay nagbigay sa atin ng panahon para po tayo makakaalam kung ano talaga ang tama, kapatid, na pamumuhay. Napakinggan natin ang Jeremiah chapter ten, verse three up to five. Ganito po ang sinabi ng Biblia.
Walang kabuluhan ang kaugalian ng mga taong iyon. Pumuputol sila ng puno sa gubat at pinauukitan nila sa mahuhusay na mang-uukit. Pagkatapos, pinapalamutian nila ng pilak at ginto at pinapakuan ng mabuti para hindi matumba. Ang mga Diyos-Diyosang ito'y parang taong panakot ng ibon sa bukid na hindi nakakapagsalita. Kailangan pa itong buhatin dahil hindi ito nakakalakad. Huwag kayong matakot sa mga Diyos-Diyosang ito dahil hindi sila makakagawa ng masama at hindi rin makakagawa ng mabuti.
Pero pag tinapon, takot na takot sila. Oy Brad, huwag mo itapon yan, Brad. Pero sabi ng Panginoon, huwag kayong matakot. Pero ang iba ngayon, pag itinapon po sa... Kasi may mga tao talaga na alam ng katotohanan. Kasi yan po ay dapat malaman natin na yung mga disdiyusan na yan ay pinapasunog po yan. Hallelujah. Pinapasunog po ng Panginoon yan na di, mga disdiyusan na yan po ang utos ng Panginoon na yung mga disdiyusan sunugin. Kaya huwag tayo matakot dyan kasi disdiyusan lang talaga yan, hindi pa yan makagawa ng masama at mabuti. Kaya kahit magsamba ka dyan, kahit mga manalangin ka dyan, hindi ka tutulungan. Kasi hindi makagawa ng mabuti at masama yung disdiyusan. Kaya kung mahilig ka sa paghipo ng disdiyusan at pagsamba, kapatid, walang mangyari sa buhay mo na kabutihan. Masama po kasi galit na po ang Diyos. Kasi yung sinasamba ng Diyusan, hindi makatulong po yan sa atin, kapatid. Kaya, iwasan na po natin yan. Kasi naging kaaway lang po natin ang Diyos kapag ang ating pagsamba ay nakapokus tayo sa Diyos-Diyosan na ginawa po ng tao. Kaya mahirap na po, no, kung sa araw po ng ating pinasalimutan, tayo po talaga ay mapahamak dahil po hindi natin alam. Hindi natin alam kung ano ba ang tama na aral para po sundin natin. Kaya pag sumamba tayo sa Diyosan, ay tumalikod na po tayo sa Diyos. No? Na kung tumalikod tayo sa Diyos, wala tayong maasahan.
Tuloy natin, verse five.
O Panginoon, wala po kayong katulad. Makapangyarihan kayo at dakila ang
Verse five.
Ang mga Diyos-Diyosang ito'y parang taong panakot ng ibon sa bukid.
So, ang Diyos-Diyosan, parang tao na panakot sa ibon. So, kasi, yung Diyos-Diyosan parang tao, no? Siyempre, ang Diyos-Diyosan parang aso, hindi po parang tao. Yun po ang ginagamit po ng panakot na ibon. Kasi maraming maya talaga minsan na mayroong palayan na tinatanim po, may mga maraming maya na ito po ay talaga madistroso po ang humay mo kung ang maya po, pabayaan mo lang yon. So kaya gumawa kami ng parang tao talaga na panakot na ibon, nakadupa, lagyan namin ng niyog yung ulo, yung niyog po na inapakinabangan talaga, ginagawa namin yun. At saka may damit, ah, pagtingin ng maya na mayroon yan, ah, lumilipad talaga sila, panakot na ibon. So yun po ang Diyos-Diyosan tinutukoy dito, panakot na ibon at hindi sila makalakad.
Na hindi nakakapagsalita. Kailangan pa itong buhatin dahil hindi ito nakakalakad.
So kapag binubuhat po yan, Diyos-Diyosan pa rin yun. Kaya kung nakaposisyon po yan, iniikot po sa bayan, sa isang lungsod, yung sabihin natin, ano bang sabihin na Santos, no? San Vicente, Saint Peter, Saint John, Saint Paul, at saka si, si Maria. Do, pinapasan po nila yon. So, larawan, yun po, tanda po natin, tinatawag na Diyos-Diyosan talaga yan. Kasi isa lang po ang Diyos sa langit, hindi po pwede na ang Diyos sa langit, palitan natin ng mga, sabihin natin, lingkod. Kasi si Pedro, apostol lang po sila, si Pedro, si Juan, si Pete, Pablo, mga apostolis lang po sila. Si Maria ay ina ng Panginoon. So, hindi pwede niya na yun na lang po ang gawin natin na parang sabihin natin isang ano, sa atin pamuhay, parang gabay po natin. Hindi po, Diyos po ang gabay natin, hindi po tao. Kasi sila ngayon, kaluluwa po sila ngayon, hindi sila makatulong. Yung makatulong sa atin ay yung Diyos na buhay. Walang iba ang ating Panginoon Kristo. Kasi kung sasambahin, lagay mo sa simbahan si Maria, si Pedro, si Juan, si Pablo, hindi yan makatulong sapagkat ano lang po yan, larawan lang po na ginawa ng tao. Pero ang totoo talaga, ang mga apostolis nasa langit na po, wala po dito sa lupa. Yung katawan lang po na nalibing, umalis sa alabok yung kanilang mga laman, pero ang kaluluwa nasa langit. Ayon po sa pag eighteen twenty. So kaya ganyan po ang kalagayan natin. So huwag tayong tulad ng mga ibang tao na talagang mahilig. Mahilig po sila sa pagsamba ng mga Diyos-Diyosan. Sapagkat ang puot ng Diyos hanggang sa mga araw na ito ay nanatili po dahil wala tayong kaalaman tungkol po sa tama na pamuhay.
Kasi kung alam natin ito, iniwasan talaga natin. Kasi alam natin na ang Diyos buhay. Hindi po siya nananahan dito sa lupa. Nasa langit po siya. Kasi sabi ni Mister David, ang Diyos namin nasa langit. So, bakit na uh, dito sa lupa tayo, bakit na agad nakarescue ang Panginoon? Sapagkat narinig tayo ng Diyos. Kahit isang sikas ng pagsalita ng Diyos, magawa talaga yan. Kung sabihin niya sa mga anghel, iligtas mo si ano, si Lolito, iligtas mo si Juan, iligtas mo si Pedro, maligtas talaga. Ayon po sa salita ng Diyos. Kaya madali po siya makarescue kaysa tao. Ngayon, kung manalig tayo sa isang mga larawan na ito Diyos na tinutukoy ni Apostol Pablo, yung mga anyong tao, Diyos-Diyosan, so nasa inyo na po yan. Kung yung talagang hiling ninyo, pero totoo galit ang Diyos. Dahil po, hindi makalakad sila. Yung Diyos na yan, hindi makalakad. Ayon po sinabi sa Jeremiah chapter ten verse five.
Ang mga Diyos-Diyosang ito'y parang taong panakot ng ibon sa bukid na hindi nakakapagsalita. Kailangan pa itong buhatin dahil hindi ito nakakalakad. Huwag kayong matakot sa mga Diyos-Diyosang ito dahil hindi sila makakagawa ng masama at hindi rin makakagawa ng mabuti.
Tama. So yung po Diyos ang tinutukoy ng Biblia. So kayo, kung sa akala ninyo yun, sinasamba ninyo talaga na tinuturo sa inyo ay nakakabuti sa inyo, o sa inyo nakakabuti siguro, pero sa Diyos, masama po yan. Nakasama po sa Panginoon. E ngayon, kung naging suwail tayo dahil po sa ganyan pamuhay, parusa po ating kantungan. Hindi po tayo makakapunta sa ating paroroonan. Akala natin paraiso, na yun pala impyerno. No? Impyerno pala ating kantungan, hindi pala paraiso. Kaya ayaw ng Diyos talaga na madali tayo kung malinla tayo na aral. Kasi ang Diyos po hanggang ngayon ay nagpakumbaba at ayaw talaga na isang mapahamak, kundi lahat sana tayo makakamit ng pagsisi at talikod sa masamang pamuhay. So pero kung hindi mo talaga sundin ang napakinggan mo ngayon, so sa inyo na po yan. Kasi ang ginawa po lang natin, dagdag kaalaman lang po para po na maiwasan natin ang impyerno. Kasi kung hindi mo iwasan talaga ang paglabag ng utos ng Diyos, impyerno talaga kapuntahan natin. So sayang naman, pareho naman tayo umasa ng kaligtasan at sinabi natin may pananampalataya po tayo, pero ang pagsamba natin nakahilig sa Diyos-Diyosan, so kaparusahan pa rin ang ating kantungan. Kaya dapat lang na mabulat na po ating mga mata. Huwag na tayong magpaloko Sa mga aral na hindi po ayon sa kalooban ng Diyos. Kasi napasama tayo sa paningin ng Diyos hanggang sa mga araw na ito dahil po na ating sinusunod aral ng tao, hindi po aral ng Diyos. So kung Diyos-Diyosan na pag-usapan, alis Diyosan talaga, ito po ang pinapasan at saka hindi makapagsalita.
Ang mga Diyos-Diyosang ito'y parang taong panakot ng ibon sa bukid na hindi nakakapagsalita. Kailangan pa itong buhatin dahil hindi ito nakakalakad. Huwag kayong matakot sa mga Diyos-Diyosang ito dahil hindi sila makakagawa ng masama at hindi rin makakagawa ng mabuti.
Kaya kung yung sinasamba natin, pinapasan, hindi po yan totoong Diyos. Diyos-Diyosan po yan. So tandaan po natin ang parusa, kapatid, na mga tao na yan, impyerno po. Lahat po na mahilig Diyos-Diyosan, impyerno po. Wala po tayong sinasabi na walang mabasa. Pakinggan natin ang twenty-one eight. Dito magtapos, sapagkat alis na po tayo.
Pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, marurumi ang gawain, mga mamamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling. Itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan.
Ayan po ha. So, Biblia po nagsasabi, mismo ang Diyos mo nagsasabi, kapag yun ang ating hilig sa sanlibutan na ito, at pag sumamba tayo ng Diyos-Diyosan, impyerno ang punta. Now ngayon, ikaw na pong humatol na iyong sarili kung tama ba lang na hanggang ngayon, patuloy pa rin tayo sa pagsamba ng mga Diyos-Diyosan na anyong tao na may kamatayan, sapagkat si Maria patay na, si Pablo patay na, si Pedro patay na, si Juan patay na. So ngayon, kung ihilig natin ang pagsamba natin sa mga larawan, rebulto, tandaan po natin, Diyos-Diyosan po yan, anyong tao. Ngayon, ang lahat ng mahilig doon sa pagsamba sa Diyosan, apoy na hindi mamatay.
Pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, marurumi ang gawain, mga mamamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling. Itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan.
Ayan po ha. Maliwanag po ang Biblia. Hanggang ito lang po mga kapatid. Maraming salamat po sa ating mga viewers, listeners. Dito po si Job Channel.
Sa Facebook, na may kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa magitan ng ating Panginoon Jesucristo. Now, salamat po sa lahat ng viewers natin, listeners, dito sa YouTube channel sa Facebook. May kapayapaan, habag, biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa magitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Mark Apostolic, Believers of Christ International. Sabi sa isa, the grace of our Jesus Christ be with you us. Amen.